Sino o paano nga ba pipiliin ang susunod na Santo Papa? Dahil sa pagkamatay ni Pope Francis nitong nakaraang Lunes, ay lilipad ang mga kardinal sa buong mundo papuntang Vatican para sa libing at para sa pagpili ng ika-267 na Pope. Ang tawag sa prosesong ito ay conclave na hango sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay with the key o may susi. Ang panahon mula sa pagkamatay o resignation ng isang pope hanggang sa pagpili ng bago ay tinatawag na sede vacante at ang mga pipili ng susunod na Santo Papa ay tinatawag na College of Cardinals. 80 years old pababa lang ang allowed na bumoto. Sila ay magkukulong sa loob ng Sistine Chapel kung saan sila ay magmi-meeting, mag-uusap-usap at boboto. Bawal ang kamera sa loob at sikreto ang prosesong ito. Ila-lock sila sa loob nito ng ilang araw. Bawal silang lumabas except pagkakain o matutulog sa katabing apartment ng chapel. Bawal ang kahit anong gadget, bawal ang Facebook, TikTok at IG. Bawal ang connection at communication sa outside world. Tanging ang painting lamang ni Michelangelo sa kisame ng Sistine Chapel ang makakakita o makakawitness sa prosesong ito. Manunumpa sila sa Oath of Secrecy at bawal nilang pag-usapan ang mga mangyayari sa labas. Ang parusa sa pagba-violate nito ay excommunication o pagpapatalsik sa kanila. Ngayon, two-thirds majority ng boto ang kailangan na makuha ng susunod na Pope. Yan ay 77 out of 115 na voting cardinals. Maximum na apat na botohan ang mangyayari kada araw, dalawa sa umaga at dalawa sa gabi. Hindi sila titigil hanggat hindi nakukuha ang two-thirds majority. Si Pope John Paul II ay nahalal noong 1978 pagkatapos ng walong botohan. Kay Pope Benedict XVI naman ay lima at kay Pope Francis ay apat. Samantalang noong 1268, inabot ng 3 taon ang mga kardinal para sa pagpili kay Pope Clement IV. May lalabas na usok sa chimney ng Sistine Chapel pagkatapos ng bawat botohan, itim kapag wala pang nanalo at puti naman pag may bago ng Santo Papa. Ia-announce sa balcony ang katagang "Habemus Papam" o "We have a Pope," saka ipipresenta sa publiko ang bagong Santo Papa. May mga matunog na pangalan ang sinasabing papabile o may malaking chance na susunod na leader ng Catholic Church. Si Cardinal Pietro Parolin ng Italy na kanang kamay ni Pope Francis ay isa. Kapag siya ay napili, ay babalik sa kamay ng mga Italiano ang trono ng Vatican pagkatapos ng tatlong magkakasunod na non-Italian popes. Si Cardinal Peter Erdo ng Hungary naman ang pambato ng mga conservative. Pag siya ang nanalo ay mag-iiba ang direksyon ng simbahan dahil siya ay mas tradisyonal, kabaligtaran ni Pope Francis na tinaguriang progressive o reformer. Isa pang conservative na matunog din ay si Cardinal Peter Turkson ng Ghana. Kapag siya ang nanalo ay siya ang kauna-unahang Black Pope from Africa. Sa kampo naman ng mga progressives ay si Cardinal Luis Antonio Tagle ng Pilipinas, tinaguriang Asian Francis, siya ang kauna-unahang Pope from Asia pag nagkataon. Pero sa huli, nasa kamay pa rin ng mga kardinal na boboto kung sino ang susunod na leader ng Simbahang Katolika. Sila ay hihingi ng gabay mula sa Holy Spirit o Espiritu Santo, alinsunod sa tradisyon ng Catholic Church.